Opo, kinumpirma ni Kapuso star Kyline Alcantara na siya nga ang kasama ni basketball star Kobe Paras sa isang dinner date. Naalala ng mga netizens ang mysterious na mga litrato ng kanilang dinner date na inilabas nila sa kanilang Instagram stories kamakailan. Sa isang kamakailang panayam sa philstar dot com sa pagbubukas ng bagong Rustan's Makati store ng Bally, hindi itinanggi ni Kyline na siya nga ang kasama ni Kobe sa mga litrato na makikita sa Instagram stories ni Kobe, at vice versa. Ngunit nang tanungin kung ano ang totoong estado ng kanilang relasyon, tumawa ang aktres at fashion influencer, "Oh, hindi ko alam, totoo." Nang tanungin kung single ba siya o may nakikita na iba, sinabi ni Kyline, "Oo, single ako. Maganda ang buhay ng single. Totoo yung sinasabi nila na masarap talaga maging single," deklarasyon niya. Pero nilinaw rin niya na hindi siya nakakulong kapag nasa isang relasyon. Sa ngayon, masaya si Kyline sa pagiging free at sa paggawa ng anumang gusto niya. Kahit may recent breakup at heartbreak bago kay Kobe, naniniwala si Kyline na hindi ko susukuan ang pag-ibig. Malaya ang pagmamahal, ito ay ibinibigay at tinatanggap ng malaya, sabi niya. Si Kyline ay isa sa mga bisita sa pagbubukas ng Bali's Rustan's Makati store, na ayon sa pahayag ng department store chain, ay isang mahalagang hakbang sa pag-expand ng Swiss luxury brand sa Pilipinas. Ang bagong store na ito ay nagpapakita ng pag-usbong ng visual identity ng brand, na nagpapahayag ng Swiss design values na hinahanap ng mga individual na naghahanap ng kalidad at estilo.